Ikaw! Sino ka?
You don't know me? Shocks! Bakit ganyan itsura mo?
Galing ka impyerno.
Ano ba yan? Tagal.
Tatay.
Ikaw! Oo!
Hindi. Ang tagal ah.
Tatawa.
Anak mo lang siya! Pero hindi mo siya pag-aari! Iniri mo siya! Pero di lang ikaw ang bumubuo ng kanyang buhay!
Tawagin mo, Anak! Anak! Tawagin mo, anak!
Pirated.
Anak! Come here!
Tay! Ampun ka lang!
Akala mo lang wala, pero meron!
Wala akong anak ka!
Pagkape!
Ano?
Pagkatapos,
Ng ano?
pag-isipan naman,
Bakit pagkatapos mo ko? Ano? Sinisisi mo ako dahil ganito yung itsura ng anak natin.
Bakit po ba, tay? Ang itsura niyo po ba? Bakit ganyan?
hindi ko yan anak! Ang kay Pedro ay kay Pedro!
Sino ba si Pedro?
Nahuli ng tampalasan! Si Judas ang tampalasan! Nazareno!
Ay, masakit ah! Ay, Pedro! Pedro, halika dito.
Tawagin mo si Pedro.
Pedro, Willie!
Sabi mo, ito tunay kong anak.
Diga! Ayaw niya.
Sino?
Ipako yan sa krus!
Ba't hindi mo matanggap?
Isasama kita sa krus.
Sige! Kunin mo na ako!
Bawal ang krus. Unavailable.
Pangit na sinata, wala mang ano.
Ano?
Wala ka drama-drama.
Kasi dapat kasi may pillow.
Drama kasi.
Uwi na! Diyos ko! Bye-bye.
Uwi na nga.